Magandang araw! Ako po si Joaquin Lucio P. Bata ng Seven Sunflower at ako ang taga-ulat ng aming presentasyon ng Group two. Mga hamong kinaharap ng Indonesia. Balik-aral. Unang katanungan. Pagpapakita ng pagmamalaki o pagpapahalaga ng isang individual sa kanyang bansa? Pangalawang katanungan. Damdaming pagtugon sa tungkulin pansibiko at tungkulin sa kapwa mamamayan gayon din sa bansa? Pangatlong katanungan. Pagkakaroon ng formal na dokumento na naghahayag sa dahilan ng isang pangkat ng tao-nasyon sa paghahangad ng kalayaan? Pang-apat na katanungan. Tumutugon sa kakayahan ng isang nasyon sa pamahalaan ang sarili? At panglimang katanungan. Kalagayang estado bilang isa na hihiwalay ay malayang bansa? At narito ang mga tamang sagot. Una, patriotismo. Pangalawa, pagkabansa. Pangatlo, kasarinlan. Pang-apat, nasyonalismo. At panglima ay kasarinlan. Angat kaalaman at kasanayan sa panahon ng pakikipagsapalaran at pagpupunyagi ay natamo rin ng mga bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya ang ganap na kasarinlan. Ang hanggang nineteen sixty-eight sa pagtatamo ng kasarinlan, naharap naman ang mga bansa sa hamon ng pagkabansa. Mga hamong kinaharap ng Indonesia. Guided Democracy nineteen fifty-nine to nineteen sixty-five. Ang sistemang Guided De- Democracy ay isinakatuparan sa Indonesia noong nineteen fifty-nine hanggang sa pagsisimula ng New Order noong nineteen sixty-six. Ang sistemang ito ay nilikha ni dating Pangulong Sukarno sa hangad na maitaguyod ang kapayapaan sa bansa. Naniniwala si Sukarno na ang sistemang parlamento na ipinatupad ng mga British ay hindi epektibo para sa bansa bunsod ng hindi pagkakaisang sitwasyon dito noong panahong iyon. Sa halip, pinasimula ni Sukarno ang tradisyonal na village system ng pakikipag-ugnayan at pagkakasunduan sa gabay ng mga village elder o nakatatanda na pangkalahatan naman ng gagabayan ng Pangulo. Ang pangunahing tampok sa, sa sistemang ito ay pagtutulungan. Kasama sa kaayusang ito ang pambansang konseho at lehislatura ng bansa. Kasabay nito ay dineklara ni Sukarno ang batas militar at binalik ang pamahalaan sa pamumuno ng Pangulo. Si Sukarno ang naging unang Pangulo ng bansa, bagamat naging popular sa mga mamamayan.
Rehimeng New Order nineteen sixty-seven to nineteen ninety-eight. Bilang Pangulo ng Indonesia, ginamit ni Suharto ang katawaga, katawagang New Order sa kanyang rehime upang maipakita ang pagkakaiba ng kanyang pamumuno ni, Suhar, ni Suharto. Hinangad ng pamahalaang ito ang pagtatamo at pagtatatag ng maayos na kalagayang politikal, paglilinang ng ekonomiya at pagpapahina sa kapangyarihan ng partidong oposisyon sa, pama- sa pamahalaan. Sa katotohanan, ang rehimeng ito ay inihanda bilang pamahalaang military. Sa panahon ng kanyang pamamahala, marami sa mga Indonesia ang nalangat naman sa kahirapa, sa kahirapan bunsod ng pagpasok ng bilyong dolyar sa bansa mula sa mga mamumuhunang dayuhari. Humina ang kanyang pamahalaan nang subukin ni Megawati Sukarnoputri, anak ni Sukarno at pinuno ng isang partidong politikal sa bansa, na magsasagawa ng isang protesta. Ang pangyayaring ito ang nagpasimula ng malawakang protesta sa kanyang panunungkulan bunsod ng akusasyong malawakang korupsyon at panininiil. Matapos ang ilang taon, nabuo ang ilang pangkat na militar at sibilyan laban kay Suharto at pwersahan itong pinagbitiw sa kanyang puwesto noong nineteen ninety-eight, Indonesia Revolution. Eh! At sa kabila ng pagsulong ng ekonomiya ng bansa, nangamba ang mga mamamayan sa talamak na korupsyon at kronyism. Sa ilalim ng rehimeng Suharto, si Suharto pati na ang kanyang pamilya ay naakusahang nagkamal ng salapi mula sa mga negosyo para sa kanilang kapakinabangan. Bunga nito, lumaganap ang kawalang kasiyahan ng mga Indonesia. Noong nineteen ninety-eight, tinamaan ang bansa ng malalang krisis pang-ekonomiya at naging sanhi ng, ng malawakang protesta at panawagan para sa pagbabagong politikal. Indonesia nineteen ninety-nine. Mahalaga ang pagsisimula ng prosesong demokratisasyon sa Indonesia dahil ito ang nagtakda sa pagtatapos ng pamamahalang authoritarian sa bansa na tumagal na mahigpit sa tatlong dekada. Ang unang halalang demokratisasyon sa Indonesia ay naganap noong Hunyo seven, nineteen ninety-nine. Sa halalang ng mga lehislatura pambansang panrehiyonal at panlokal, ito ang nilahukan ng mga partidong Indonesia Democratic Party of Struggle na kinikilalang pinakamalaking partido at pinamumunuan ni Megawati Sukarnoputri. Sinundan ito ng Golkar, ang dating partido, partido ni Suharto, tulad ng naganap sa Cambodia. Walang partido nakakuha ng mayoryang posisyon ng parlamento kung kaya't binuo ang korupsyon ng mga partidong sa pamahalaan.
Noong Oktubre nineteen ninety-nine, ang Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia o M P R R I, ang lehislatura ng Indonesia ay nagpulong upang maghalal ng Pangulo. Sa sesyong ito, nahalal bilang Pangulo si Abdurrahman Wahid, na kilalang Gus Dur bilang ikaapat na Pangulo ng bansa. Tulad ng Pilipinas, naharap din sa ilang hamon ng Indonesia, lalo na sa usaping separatism ng mga rehiyon, korupsyon at hindi pantay na distribusyong pang-ekonomiya. Quiz time! Unang katanungan. Paano sinasalamin ng pamumuno ni Suharto ang diktadura? Pangalawang katanungan. Ano ang cronyism? May naganap bang ganito sa Pilipinas? Patunayan ang sagot. At pangatlong katanungan. Ano-anong pangyayari naman ang naganap sa Indonesia na naghahayag pag-unlad ng demokratisasyon sa bansa? At narito ang mga tatlong sagot. Una, ang pamumuno ni Suharto ay sinasalamin ang diktadura sa pamamagitan ng kanyang mahigpit na kontrol sa politika, ekonomiya at media. Para na rin ang paggamit ng karahasan at pananakot upang ma- manatili sa kapangyarihan. Pangalawa, ang cronyism ay ang pagpabor at pagbibigay ng posisyon o benepisyo sa mga malalapit na kaibigan o kasamahan, lalo na sa politikal o negosyo. Oo, may naganap ng cronyism sa Pilipinas noong panahon ng pamumuno ni Ferdinand Marcos, kung saan maraming mga kaibigan at kamag-anak ni Marcos ang nakinabang sa mga posisyon sa gobyerno at mga negosyo. At pangatlo, ilan sa, ilan sa mga pangyayari sa Indonesia na naghahayag sa pag-unlad ng demokratisasyon sa bansa ay ang pagbibitiw ni Suharto noong nineteen ninety-eight, ang pagdaraos ng malayang halalan at ang pagpapalakas ng mga institusyon ng demokratiko. At dito na po nagtatapos ang aming presentasyon. Maraming salamat po sa panonood.